Hi guys! So for today's video, tuturuan ko kayo kung paano ba palakihin yung mga icons na yan. Kasi minsan may ilan po sa atin na hindi kontento at parang naliliitan sa paghanap ng kanilang file. So sa video ito, napakadali lamang po niyan. Okay? So ang una po lang natin gagawin ay, ayan, lagay lang natin yung mouse pointer sa blank area ng ating desktop. Then right click po. I-right click po natin, right click. Then i-click po natin ang view. So kung mapapansin po ninyo, nakalagay yung dot sa small icon. Ayan. Ibig pong sabihin, small icons po ang nasa desktop ko. Kung gusto niyo pong medyo malaki-laki, click niyo po yung medium. Ayan. Lumaki po siya ng konti. And kung gusto mo po yung mas malaki pa, click mo lang po ang large icons. So, ganyan po ang pagpalaki ng ating mga icon sa desktop. So, i-arrange na lang po natin siya para medyo malinis po tingnan. Okay, so ganyan lamang po kung paano palakihin ang ating mga desktop icons. So, I hope nakatulong po kahit papaano. Thank you and God bless.